Eto tanong, ano daw po ba mangyayari kapag matuloy ang B S K E sa December twenty twenty-five? Yan po ating pag-uusapan.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.
Okay, uh, kumusta po kayo? Nagbabalik po tayo, Kalemae nine, mga hunters, mga kababayan. Marami kasi nagtatanong eh, ano daw bang mangyayari? Anong mangyayari kung matutuloy ang B S K E or uh, Barangay S K election itong darating na December one, twenty twenty-five? Uh, kamakailan, no, nagpasa ang uh, Congress at uh, Senate ng uh, panukalang batas na iurong or i-postpone itong uh, B S K E uh, twenty twenty-five, no, at uh, ito ay uh, na naisabatas, no, at uh, magiging uh, November two, twenty twenty-six, no, pero naghihintay pa rin tayo ng update. Kaya babalik tayo sa December. Uh, yung tanong, ayan kasi, uh, sasagutin na lang natin, no? Uh, simple lang naman. Ganito po ang mangyayari kung uh, matutuloy ang uh, B S K E sa December one, twenty twenty-five. Pero bakit? Uh, anong dahilan muna, no? Uh, ito lang muna para hindi tayo maging magulo, no? Uh, anong dahilan para matuloy ang uh, B S K E sa twenty twenty-five? Kahit meron na pong panukalang batas ang uh, mga mambabatas na ipinasa. Ayan. <clears throat> Ganito po yan. Siyempre, uh, kapag ang uh, kapag si P B B M po ay nagbito, no? Kasi nga sinasabi natin nakaraan, pag nagbito ang presidente at uh, hindi niya pirmahan at magbito siya o magmungkahi na sinasabing uh, uh, wag ituloy kasi presidente siya, siya nga ang last touch, no? Para maging ganap na batas ang isang panukalang batas. Bilang isang presidente, may karapatan po siya magbito, rebisahin kung ano ba ang ipinasang batas, kung ito ba ay uh, uh, naaayon sa saligang batas at hindi magkakaroon ng problema sa S C or uh, Court Supreme, sa ating Korte Suprema. Kasi nagkaroon ng problema dati, yung dapat na twenty twenty-two ay uh, ginawang twenty twenty-three na B S K E at uh, uh, sinabi ng S C na ito nga ay uh, labag sa konstitusyon at itinuturing na unconstitution. Kaya't nahihirapan sila dito, no? Kaya't uh, ipinipilit nila na gumawa ng isang batas para makansila itong uh, twenty twenty-five. Kailangan magpasa ng isang uh, batas para makansila ang twenty twenty-five. Paano ba maipapasa ang isang batas? No, sa paniniwala nila, si Koko Pimentel, I mean si uh, Escudero, no? Sabi niya nga, naniniwala sila na itong kanilang ipinasang batas ay <clears throat> uh, pahihintulutan ng S C dahil nga ay uh, ito ay isang batas na tinatawag na uh, term setting bill or fixed term, no? Gagawing four years, no? Kaya lang kasi ang malaking katanungan, sino ba ang makikinabang ng four years na term setting uh, fixed term na ito, four years at inuro nga sa twenty twenty-six. Diba? May problema pa rin kasi dyan eh. Kaya hanggang ngayon, di pa rin pinu-, uh, pinipirmahan ni P B B M. Ilang araw na lang ang uh, lilipas. Hindi po ba lahat marami, uh, I'm sorry, no? Na ano lang ako. Marami naghihintay. Pabalik tayo sa mga katanungan. Uh, ano ang mangyayari kapag natuloy sa December twenty twenty-five ang B S K E? Sinabi na rin natin ang dahilan kung bakit matutuloy, no? Kung halimbawang matutuloy. Hindi naman po <laughs> natin sinasabing yun na. Uh, ganito ang mangyayari. Halimbawa, naghalalan, nag-eleksyon ng December one, twenty twenty-five. No, siyempre, uh, dahil yan po ay uh, ruling ng Korte Suprema, ganito ang mangyayari. Babalik po tayo sa three years. No? Naghalalan ng twenty twenty-five. Ang susunod na halalan ay twenty-five, twenty-six, twenty-seven, and twenty-eight. Pwedeng tignan ang twenty twenty-eight. Isipin niyo mabuti. Kasi nga ay natuloy eh. Eh yun ang naaayon sa batas. So, uh, pag natuloy twenty twenty-five, ang susunod na eleksyon na B S K E ay twenty twenty-eight. At yung uh, isang tanong, ano nangyari sa pinasang batas na twenty twenty-six? Siyempre kung natuloy yun, ibig sabihin nabasura. No? Naibasura. Or na-hold, na pending, parang gano'n. No? Kasi hindi natuloy, kasi natuloy nga yung twenty twenty-five. No? Ang alaman matuloy yun, Eh, halimbawa nga natuloy ng twenty twenty-five, ang alaman mag-eleksyon ng twenty twenty-six. Isang taon lang. Eh, two years nga na nangyari sa twenty twenty-three to twenty twenty-five, eh, abnormally two years nga. Tapos ba, eh, naghalimbawa na tuloy ng twenty twenty-five, mag-e-eleksyon ng twenty twenty-six, isang taon lang, pwede ba yun? Siyempre hindi. No? Hindi na pwede yun, isang taon. Walang ganun, walang... <laughs> So, isang tabi na yun, twenty twenty-six kasi na basura. No? Ito pa ang mga pwede mangyari. At dahil meron silang panukalang pataas, tutuloy nila yan, malamang. No? Halimbawa, meron nang nana-, nanalo sa twenty twenty-five, barangay officials, S K members, dapat doon na nila i-apply yung kanilang ipinasang batas, fixed term or term setting bill na four years. Yung mananalo sa twenty twenty-five, doon na maipapasa. At doon na maaaring, ah, matuloy o lagdaan na, ah, ni Pangulo. O, ganun lang po ang simpleng pwedeng mangyari or mga mangyayari kapag natuloy ang December one, twenty twenty-five. No? Kaya lang ngayon, eh, siyempre yung, ah, pinaka-update natin, ang inaabangan ay, ah, sabi nga, ulit, kapag hindi pinir-, pinirmahan yan, sa loob ng, ah, tatlumpung araw, magiging ganap na po itong batas. Comment kayo dyan, tapos ay, ah, analyze ulit hanggat di pa rin ito ganap. Bukas ang comment section. Tignan natin yung mga inyong mga opinion, no? Kasi may kanya-kanya tayong opinion. Ako man, meron din. At nagbabahagi lamang sa inyo. Hindi ako nagsasalita ng tapos. Tinitimbang ko lang din eh. No? Siyempre, yung opinion ko, pwedeng mali. At yung opinion nyo ay pwedeng tama. So, para lang tayo magkakaibigan dito na nag-uusap. Ganito kasi yan, ganyan, ganyan. Ganito ang pwede mangyari. Diba? Ah, respetuhan ang kanya-kanyang, ah, opinion. So, subscribe sa mga baguhan dito at i-share ang video. Antayin nyo yung mga update natin. Ha? Tandaan niyo, open ang ating comment section para sa lahat. Ayan. Ang ating tayo ay palaging nasa gitna. Neutral lang tayo dito. Neutral lang po ako. Wala akong, uh, pinapanigan. At hindi rin po ako nagmamagaling. Ayaw ko po nun. Kuwan lang tayo. Ah, bigay-bigay lang. Na, nagre-relay lang din naman tayo ng mga update sa mga balita. Okay? Maraming salamat. God bless po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.